Panginoon kong Diyos, pakinggan nawa ngayon ang panalangin ng inyong lingkod. Ako at ang sangbahayan ng aking magulang ay nagkasala sa pagsuway namin sa iyo at sa pangaral ni Moises. Ngunit sinabi mo rin na kung kami ay manunumbalik at susunod sa iyo, titipunin mo kaming muli sa lupaing napili upang ikay sambahin. Pakiusap, dinggin mong dasal ko.